Guys! Kamusta kayong lahat? Magandang gabi sa inyong lahat. For today's video, guys, naghugas kami og mga boti kay amo ang suglan og recycle namin siya, guys. Kay sayang kayo ang mga boti. Ito tong swimming. Swimming diri so mo flash ta para hayag ang kaugmaon. Ayan ang mga bote natin nga naipon. Ayan. So baka naman sa ano dito eh. <laughs> Gihugasan siya, gisabunan ka. Among butangan og suka. <laughs> Joke ra. Amo siya i-resize. Oh, limpyo ka ilang mga tubig ha. Huwag kayong ganyan. Limpyo yan, mineral yan. <laughs> Hugasan na mo ang mga buti nga among naipon og i-recycle namin siya. Yun ang gagawin namin, lagyan namin ng mga mantika. Pwede din siya lagyan suka, ma.
Oo.
Oo.
Doon lang Pasko.
So, ito yung mga bote. Pwede itong i-recycle, guys. Gawin yung design or else pwede yung lagyan gyud siya ulit pod. O kuan. So, ang gagawin namin, gihugasan namin, patuyuin. Pagkatapos patuyuin, lagyan namin ng mantika. Ayan. Syempre, para naman mas kuan social ang ating lalagyan sa mantika. Mag-pack tayo sa tindahan gamit ang ito, mantika, guys. Tungas plat ang laman ini ani ani kutob tunga. So, yun guys. Ayan na siya. Mas maganda mag-recycle tayo, di ba? Kasi sayang din siya. Sayang din ang atong kuan. Pwede din siyang kuan, yung lagyan ng mga suka, recycle, mga inana, ganyan.
Anong itakot pa diya?
So, yun lang siya ang video for today. Kay sobra na mo ka-busy sa karong adlaw. Wala tayong vlog. <laughs> Ayan. Sa mga nanghingi pa ng update dyan sa akin, ayan, ang vlog natin for today. Naghugas la po tayo og bote, lagyan ng mantika. Ang tawag nito, recycle. That is life, how you turning your life. <laughs> Ayan, thank you po sa lahat na nanonood sa akin. Maraming salamat po sa lahat ng mga nag-follow sa aking Facebook page, sa lahat na nag-comment, nag-share ng aking mga video. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ito po si IN LIVING SERROT Vlog. Maayong gabi.